Hello mga guys, mao ni ang among ah, handa para sa among pagsaulog sa Christmas tibuok pamilya. Ah, naglitson bili mi mga guys para sa kunting salo-salo sa ah, Christmas. Mga nagplano mi mga guys ug maglitson bili mi para sa among ah, kasaulugan sa Pasko. Pinobre ra gyud ni mga guys kay litson bili ra man ang among ah, naabot sa among bulsa mga guys. Kay wa man mi ika-afford og usa ka buok litson jud. Mao nga naglitson bili na lamang mi para sa among gamayng salo-salo sa among tibuok pamilya. Among ah, panihapon mga guys. So mao na ni ang ah, gitudok-tudok karon sa akong anak. Ug ah, gibati na jud mi og kagutom mga guys kay medyo alanganin ang pag ah, hikay nining litson bili mga guys. So gitudok-tudok na mga guys para maluto. Og samtang nagtudok-tudok sa litson bili mga guys, ang usa namo ka kauban, ang helper sa ah, naghimo sa litson bili ay nag ah, kanta-kanta pod siya mga guys. Og aron lamia plastar sa kadyo mga guys oh. Sigurado jud nga perfect ang pagkaluto niani. Parang nindota siga sa kadyo mga guys. Hapit na maluto mga guys kay ah, puwa-puwa na gamay.
So kung nagplano mo mga guys og uh, magsalo-salo tibok pamilya unya wa mo ikabot uh, sa usa ka buok litson, ingon ani na lamang ang inyong buhaton mga guys. Uh, mag maglitson bili na lamang para maka makatipid pod gamay sa gastos kay sa karong panahon na mga guys, medyo mahal na kadyo ang uh, tibuok nga litson baboy mga guys. So mao jud taon ni among naabot mga guys. Uh, litson bili ra ang among handa sa among Christmas celebration. Konting salo-salo namo tibok pamilya mga guys. Ug wa pod pa alkansi ning usa mga guys. Samtang gitudok-tudok ang litson, uh, busy po siya sa iyang uh, kanta-kanta mga guys. Oh, hapit na jud maluto mga guys kay arang nindotas uh, kadyo arang inita. <clears throat> So wa jud parkansi ning usa mga guys. Bisan og uh, gidisturbo siya sa iyang mga sa iyang anak mga guys ay nagpadayon gyapon siya sa iyang kanta-kanta. <clears throat> So hapit na jud maluto ni mga guys. Oh. Ipuwa na jud mga guys. Na sakto pod ang pagkatudok sa tubo sa litson bili mga guys. Di di pod pa arkansi ning among tuhugan sa among litson, litson bili mga guys.